Ang kaibahan ng pagiging makasalanan at ng sa gumagawa ng kasalanan. Hindi dahil sa minana natin ang ating pagiging makasalanan mula pa sa ating unang magulang na sina Eva at Adam, ay naging kamatayan na rin sa atin. Sapagkat walang kinalaman ito sa pagkamatay natin na siya nating pagkahiwalay sa Diyos. Sa halip, ito ay dahil sa ating ginagawang kasalanan. Bagamat alam nating iyon ay kasalanan nga. Kung kaya nga ito ang ating ikinamamatay, na siyang pagkahiwalay sa Diyos. Hindi tayo namamatay dahil sa pagiging makasalanan, kundi dahil sa ating ginagawang kasalanan. Magkaiba kasi ang pagiging makasalanan sa gumagawa ng kasalanan lalo na't sinasadya. Magandang halimbawa ang mga anak nila Eva at Adam. Sila na kahit may punla ng pagiging makasalanan dahil sa kanilang mga magulang, ay nagsikap pa rin na gumawa ng kabutihan at sumunod sa mga utos ng Diyos. Gaya ni Abel, na siyang mabuti at masunurin. Samantalang si Cain na kanyang kapatid, na bagamat may kaalaman rin sa dapat na pagsunod sa Diyos, ay sumuway nga at gumawa ng pagkakasala. Ganito rin ang nangyari sa lahat ng mga naging anak nila Eva at Adam. Mula pa noon hanggang sa ngayon, nangyayari nga na mas marami ang pumipili sa pagsadya sa kasalanan, habang kakaunti naman ang mga nagtiis na sumunod hanggang sa huli ng kanilang buhay. Sila ang tinatawag na remnant ng Biblia. Sila ang mga iniligtas ng Panginoon. Silang mga remnant sapagkat kakaunti nga.
Romans 9:27. Isaiah also cries out concerning Israel, "Though the number of the children of Israel be as the sand of the sea, the remnant will be saved."
Ipinaliwanag itong mabuti ni Apostol Pablo, na kabilang ang mga Hentil sa panahong iyon ay makakatanggap ng kaligtasan. Silang mga kumilala at sumunod sa Panginoong Hesus. Bagamat ang mga Hentil na tinatawag nila noong hindi mga anak ng Diyos, ay naging mga anak ng Diyos dahil sa kanilang pananampalataya kay Jesus bilang Panginoon. Romans 9:25-26. At dahil pinili ang panahong iyon upang sa kanila, Hudyo man o Hentil, ay makatanggap ng pangako ng pagliligtas. Ito ay tinawag ng Election of Grace o God's Gracious Choice ng Romans 11:5.
Even so then, at this present time there is a remnant according to the election of grace.
Sapagkat pinili nga sila sa panahong iyon, silang mga remnant rin. Itinakda ng Diyos na sa kanila at hindi sa ibang henerasyon mangyari. Kaya patunay ang sinabi ni Jesus sa kanila noon sa Matthew 24 verse 33 to 34.
So you also, when you see all these things, know that it is near at the doors. Assuredly I say to you, this generation will by no means pass away till all these things take place.
1 Peter 2 verse 9 to 10. But you are a chosen generation,
Sila ito at hindi tayo ngayon na tulad sa mga ipinapangaral ng mga simbahan ngayon.
a royal priesthood, a holy nation, his own special people, that you may proclaim the praises of him who called you out of darkness into his marvelous light, who once were not a people, but are now the people of God, who had not obtained mercy, but now have obtained mercy.
Sa kanilang henerasyon magaganap lahat. Hindi maaaring ipagpaliban sa libo-libo pang taon sa kanilang hinaharap sapagkat masisira ang kasulatan. Katunayang ipinangako ito ni Jesus sa kanila, kaya sa kanilang panahon naganap ang kanyang pagbabalik. Hindi sa katawan, kundi para sa pangako ng muling pagkabuhay at gayon din ang paghuhukom sa Israel.
Matthew 16 verse 28. Truly I say to you, there are some of those who are standing here who will not taste death until they see the Son of Man coming in his kingdom. Matthew 10 verse 22 to 23. You will be hated by all because of my name, but it is the one who has endured to the end who will be saved. But whenever they persecute you in one city, flee to the next. For truly I say to you, you will not finish going through the cities of Israel until the Son of Man comes.
Dapat nating alalahanin na ang pagpili sa kanila sa panahong iyon ay hindi nangangahulugan na sila ay naligtas ng dahil lang sa pananampalataya. Bagkus ay dahil sa kanilang pananampalatayang may kaakibat na pagsunod. Sapagkat tulad sa mga nakasulat sa aklat ng James, ipinakikita nito ang kahalagahan ng paggawa sa pagsunod. Sinabi nga na ang pananampalatayang walang pagsunod ay patay.
James 2 verse 17, Even so faith, if it has no works, is dead, being by itself. Verse 20 to 24. But are you willing to recognize, you foolish fellow, that faith without works is useless? Was not Abraham our father justified by works when he offered up Isaac his son on the altar? You see that faith was working with his works, and as a result of the works, faith was perfected. And the scripture was fulfilled, which says, And Abraham believed God, and it was reckoned to him as righteousness, and he was called the friend of God. You see that a man is justified by works and not by faith alone.
Hindi nga ba't sinalita ito ng Panginoong Hesus?
Matthew 7 verse 21. Not everyone who says to me, Lord, Lord, shall enter the kingdom of heaven, but he who does the will of my Father in heaven. Matthew 24 verse 13. But he who endures to the end shall be saved.
Hindi dahil sa minana ng tao ang pagiging makasalanan kina Eva at Adam ay naging kamatayan na rin sa lahat. Sapagkat may mga remnant na noon pa man ang mga nanatiling tapat sa Diyos, bagamat itinuring silang makasalanan. Kaya nga sa lahat ng ito ay may ipinangakong Mesaya o tagapagligtas, upang ang naganap na kagagawan ng unang taong si Adam ay mapalitan ng bagong Adam, na sa ginanap ng Panginoong Hesus na pag-aalay ng buhay ay matubos ang kanilang pagiging makasalanan. Kaya't ang sinumang maniniwala at susunod rito ay nagkaroon ng bagong kapanganakan. Sila ay na-born again. Hindi na dala-dala ang pagiging makasalanan, kundi bago at malinis na silang nilalang. Subalit sa mga tumalikod at hindi tumanggap sa katotohanang ito, ay kasamang hinukuman ng Panginoong Hesus sa kanyang pagbabalik noong AD 70. Ito ang dahilan kung bakit sinabi ng aklat ng Acts ang ganito.
And there is salvation in no one else, for there is no other name under heaven that has been given among men by which we must be saved. Acts 4 verse 12.
Sapagkat kung hindi dahil kay Jesus, ay mananatili ang tao na taglay ang pagiging makasalanan. Ito rin nga ang dahilan kung bakit naghintay pa sila Abel at Abraham at ang lahat ng mga naging tapat sa Diyos noong una, upang sa itinakdang panahon ng Diyos ay maging ganap silang lahat para sa pangako ng pagkabuhay. Ganito ang paliwanag sa buong chapter 11 ng Hebrews. Sa verse 39 to 40 ay ito ang sinabi.
These were all commended for their faith, yet none of them received what had been promised, since God had planned something better for us, so that only together with us would they be made perfect.
Sa Tagalog, at dahil sa kanilang pananampalataya, nag-iwan sila ng isang kasaysayang hindi makakalimutan kailanman. Ang lahat ng mga ito, bagamat may mabuting patotoo dahil sa kanilang pananampalataya, ay hindi tumanggap ng ipinangako, sapagkat may mas magandang plano ang Diyos para sa atin, upang sila'y hindi maging ganap malibang kasama tayo. Alalahanin natin na hindi tayo ang kinakausap rito upang lubos nating maunawaan. Ito ang kahalagahan ng time statement ng Biblia, sapagkat hindi magaganap ang mga pangako sa kanila noon kung hindi matatapos ang lahat na kasama ang mga naging tapat sa panahon ng Panginoong Hesus. Kaya sinabing only together with us would they be made perfect. Sila ito. Hindi natin maaaring angkinin ang mga sulat at sabihin tayo ang kinakausap at pinatutungkulan rito sapagkat masisira ang buong layunin ng mga nakasulat. Dahil kung patuloy nga nating gagawin ito, ay lalabas nga na hindi pa nangyayari ang lahat ng mga ipinangako sa kanila ng Diyos. Huwag na sana tayong maging makasarili sa pag-aaral ng Biblia.
Mga kapatid, huwag na sana tayong manangan sa mga testimonya ng tao, lalo't sa mga kasamahan lang natin sa ating piniling simbahan, sapagkat sapat na ang mga ginanap na ng Diyos at ng kanyang mga lingkod. Nakasulat ang lahat ng ito upang siya na nating maging kaisa-isang batayan para sa habang panahon. Huwag tayong padadala sa mga testimonya ng mga taong hanggang sa ngayon ay nagpapatawag pang mga pastor o saserdote ng kani-kanilang pananampalataya. Oo nga't mayroon sa kanila ang sa ating paningin ay naging mga tunay na mabubuti, habang marami rin naman ang nagpapatuloy sa pagsadya sa kasalanan. Alalahanin natin na sa lahat ng mga samahan, relihiyon at simbahan ay may kanya-kanya silang testimonyang mabubuti para sa pagtataguyod ng kanilang simbahan. Kaya't hindi maaaring sila ang maging batayan natin ng katotohanan. Sapat na at hindi magkukulang ang Biblia na sinasamahan pa at pinatutunayan ng kasaysayan. Ito ang tunay na gumagawang kapangyarihan ng banal na Espiritu ng Diyos magpasahanggang ngayon. Hindi ang sinasabi ng mga tao na sa kanila ay kumikilos. Sadyang may kakayanan ang tao na gumawa sa kabutihan noon pa man. Dahil nga tayo ay ginawa sa kanyang wangis, lalo na't wala na ngayon sa atin ang binhi ng pagiging makasalanan dahil sa mga ginanap na ng Panginoong Hesus. Nasa atin pa rin ang pagpili sa buhay, ang paggawa ng mabuti sa kapwa na siyang pag-ibig sa Diyos. Ito ang tunay nating ikaliligtas. Kaya't piliin mo ang buhay, kapatid.